Uh, magandang araw mga kabubuyog. Tayo po ay pupunta ngayon kay Orlan Pedraza. Isa po siyang uh, farmer awardee ng agriculture. Siya po ay merong sariling farm po rito at ating pupunta tayo bibisitahin. Uh, mga kabubuyog, nandito po kami ngayon kay Mister Orlan Pedraza sa Panggawad uh, Saka Awardee ng buong Pilipinas.
Ah, Calabarzon.
Calabarzon. Yan po yung kanyang Gawad Saka na picture niya.
Oo.
Yan. Orlando Pedraza, Outstanding Small Animal Raiser.
Gawad Saka. Hmm. Congrats tayo. Natin, pipicture natin.
G Award.
Pipicture natin. Ayan. Hmm. Yan. Thank you po.
Siya po ay awardee. Napakaganda po ng kanyang nakuhang tagumpay sa pagsasaka. Ito po yung kanyang farm. Makikita niyo po yan. Preparation po siya ng para sa pechay po, ano.
Ah, pechay.
Yung pinagpalit na niya ng bedding sa sa babuyan niya na walang amoy.
Yung ipa.
Yung ipa ginamit niya. Uh, medyo tinamaan siya ng dalawang nakaraang bagyo. Uh, medyo nalugot po yung kanyang pipino, ari po yung talong. Wala na po siya. Oh. Nagpe-preparation na po siya. Yan po. Uh, inaantay po lang natin yung, yung kalabaw, pinainom. <laughs> Alam, magandang kayod. Ayan na po, sinisimulan niyo na po na magawa ng beddings po. And inaararo, binabaligtad niyo po yung lupa. Binabaligtad niyo sustansya. Ilang plat na rin gagawin?
Tatlo.
Tatlong plat na maghahaba ho yan, pechay. Ilan days nga po ang pechay?
Ah, inaabot ng twenty-six days, pwede ka na mag-harvest hanggang thirty-five days.
twenty-six to thirty-five days harvested na.
Ah, harvest ka na.
Ayun natin. Ang kanyang pipino yan, eh, may naka-ongoing na ho siya.
Ah, sibol na yung iba. Yung hindi nakasibol.
Nakasibol na. Yan, may mga guya.
Yung mga isa rin, mga kambing.
Hindi, ayos lang, hindi ba nakikita?
Tama na natin siya.
Extra ka, extra ang kalabaw. Iikot din. <laughs> Iikot ang kalabaw, iikot. Round trip, round trip. Yeah, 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 yeah. Ikot, sige. <laughs> Yun, ang pag-aararo. Pag-aararo po ang, ang tawag dyan. Ganyan. Okay.
Uh, mga kabubuyog, ito po yung dating silihan niya. May mga natitira po siyang ilang piraso. Bilang gawad uh, sa ka-awardee po siya, kailangan po ilagay po yung identity ng tinatanim niya, kung anong variety, date niya pinilant, uh, yung kanyang harvest day niya, yan po, lahat po. Nilalagyan po yan sa ano, sa uh, required po sa kanya. Bali po sa talong, meron po ang talong, yan, medyo lugyot na po ang talong kasi nadaanan na nga po na may edad na.
Ang tatlong bagyo.
Ilang bagyo na po. Ito po eggplant. Ang variety niya Amor F one. Date planted niya June twenty-seven. Uh, expected harvest niya August. Eh, pero medyo po may ilang mangilan-ngilan na natitira pa ho. Nakita niyo na po. Nandito na lang po. Uh, ito po, nakapag-preparation na po siya ng ng pipino at susubaybayan po natin yung kanyang pag-harvest. Ayan po, uh, kasi medyo tinamaan po siya ng dalawang bagyo magkasunod na ang huli nga yung Ulysses. Pero may mga hulip na po siya. Ayan na po, naka-preparation na. Hindi na po natin naabutan yung kanyang preparation. Tingnan na po natin po yung cucumber. Ito po ang kanyang variety.
Dito.
Cucumber.
Mega Mega C F one.
Mega C, F one.
Ang date nito ay, hindi na ito, uh, itong
nine.
November nine. Expectation niya ay forty-five days.
November nine.
thirty-six days.
thirty-six days yung ha-harvest na siya. Kasi ito yung old.
Are, are, oh, maganda.
Ayan o. Ito po, yung kanyang suha, oh.
Maganda.
Jumbo. Yan po ang kanyang variety. Suha po niya. Tingnan mo. Ito po, oh, yung date ng plant niya, oh.
Hindi pala rin, ano?
two thousand thirteen.
Ayan.
two thousand thirteen. Year planted.
Yan po, oh.
two thousand thirteen. Ayan, oh, kalalaki na ng suha niya.
Ay, may ampalya ka pala rito.
Ito po, oh. Kanyang
Uh-huh.
Kaimito, oh.
Kay Mito.
Ah, yan po ang Kaimito. Kaimito. two thousand thirteen po niya, ano, seven years na. Ito po, kanyang ampalyahan. Hmm, pong ampalyahan niya. Kanyang sa banda po rin po, ayun, kanyang luya.
Dito. Luya.
Luya po yung side. Yan po, tingnan niyo po yung kanyang ano, ah, uh, kanyang bakod. Yan po, during po nabunga ito. Marami po dragon fruit dito. Ayan po. Yung po kanyang ampalya, ang variety Galaxy F one. Uh, papasok na po tayo sa kanyang mushroom.
Papasok po tayo sa kanyang loob ng bakuran.
May takip ang swimming pool ko.
Ito po, napakaraming magagandang halaman.
Ito po ang kanyang mini pan. Pero po itong tilapia.
Wala din dito.
Uh, tilapia po yan, mini pan.
Ah, nilalagyan ng tilapia yan.
Ito po ang kanyang mga dragon fruit.
Ayan o.
Ay, may rambutan po siya, oh.
May rambutan.
Kita nyo po, oh, rambutan. two thousand twelve po na.
Magaling.
Ah, alam ko ano nangyari sa swimming pool. Yung ano, uh, serpentina. Kita nyo po ito, oh, champagne plant. Kanyang plant ng two thousand eleven. Buhay pa ba yung lukot mo rito?
Buhay pa.
Hmm.
Meron din siyang bayabas.
Yan, naka, mga naka-planted. Ah, longgan, oh. Ayan po, longgan, oh. Ito po yung kanyang, pag po siya mag-harvest, nandito po kanyang packing house. Ito po, kanyang packing house.
Rambutan.
Rambutan. Buhay pa.
Yan, meron siyang, eto to, oh.
Buhay pa. Red palm plant.
Red palm plant. Ayan, ang red palm plant.
Huli ko tayo, yaman ng muna.
Doon ay mayroong
Yun po, yung tinuturo niya po yung lukot, yung dami ho namin iniispit na hindi namin mahukay. At napakaganda ho talaga ng lukot sa inyong kapa, kapa, sa inyong bakuran kung may mga gato kayong taniman. Yun po ang lukot. Ito po, paminta.
mm,
Ayan, oh. Ayan eh, isa pang lagot na bubunga na po yan. Ah, pare yung kanyang saging. Ito.
Itong,
Ah.
ayan po, oh, kanyang dragon fruit. Oh. Ayan po, ang kanyang saging. Ang haba po ng buwig. Tingnan po niyo yung kanyang papaya. Ila. Lalaki. Papaya.
Ay, puso ng
Jumbo ang papaya, oh.
dami ng ano, halaman.
Tingnan niyo po yung kanyang ano ng kanyang exhaust ng bahay niya ng ano, yung chimenea niya.
Ah, ang ganda. Chimenea.
Ano po yan, ah. Makikita niyo po sa kapaligiran yung kanyang bakod. Oo. Yung bakod niya, may dragon fruit. May mga pinukpok siyang mga bato. Yan po, oh. Ayun o, may kamuning. two thousand eleven. Yung tinanim.
Kasama siya ni, Kap ah, ni Kapanalig.
Oh, no, laki ng bayabas. Okay.